Sa mga nagtatanong pala sa atin kung anong itsura ng puno ng Santa Catalina o kurutan, mga kamusang. Ayan po yung itsura ng Santa Catalina, yung puno niya. At ito naman yung dahon. Ito yung dahon ay masakit po ito pag makatinik po sa atin. Ito yung tinatawag na kurutan. Kasi pag kinurot po natin yan, ayan o, hindi nasisira. Hindi gaya nito, nasisira siya. Ayan o. Yan. Ito may bisa po ito sa ano, kabal sa katawan at proteksyon sa baril man o patalim, sa bala o patalim. Yan yung Santa Catalina. Yun, nagkuha tayo ng sinukuan na baging. Isang klaseng sinukuan. Ewan ko lang kung makikita po dyan yung cross niya. Napakaliit po kasi, hindi makikita, ang labo. Ito kumuha ko kasi ito yung ilalagay ko sa bote na mga maliliit. Eh yung mga sinukuan na malalaki yung nakuha natin, ang hirap magputol-putol. Kaya ito yung maliit. Ito yung gagawin natin panangkap rin. Yun, yung kasama natin busy-busy sa pagkuha ng bato umo. Yun lang mga kamusang. Mamaya may papakita ako sa inyo kung ano pang pwedeng ipakita po natin, no? Fresh juice. Tubig ng niyog. Yan si Spark Galvan ang nagbabalat.
Uhaw sa tag-araw.
Si Steve. Yan yung buwa, yung laman ng buwa. O bula, bulak. Kampay. <laughs> Survival. Ubos na yung tubig namin eh. Sige po, pahinga ng konti. Yan yung itsura ng sibukaw. May tinik-tinik at yung dahon niya ay parang malunggay. Yan yung gamot sa ulcer, diabetic, UTI, at iba pa. Yan yung sa loob niya, yung kulay pula sa gitna. Yan yung nilalagyan ng mainit na tubig at ginagawang tea, serbi tubig sa umaga bago tayo kumain. Yan na mga bro, nasagot ko na yung katanungan, no, kung anong itsura ng sibukaw. God bless po sa lahat-lahat.
Bunutin kung ano ang dulo niya, kung anong kahaba yung dulo.
Ito yung ano, puno niya, dulo niya. Ito yung
Dulo natusok sa lupa.
Puno.
Bihira lang talaga maka Kuha at makakita ng mga ganitong mga ito ay may mga isa sa di ka maputukan lahat tagos.
Yan. Nakatusok. Grabe, no? Tingnan natin. Ayan. Okay. Oh.
Uy, oh, gwapo pa. Grabe.
Ay.
Ang putol niya, tingnan.
Mapagpalang gabi po sa lahat-lahat mga kamusang. Okay, naghunting po tayo kanina at may nakuha naman po tayo. Shout out na lang po sa mga supporters natin sa YouTube channel. Shout out po sa lahat-lahat sa mga new subscribers. Shout out po. Okay. Ito yung nahunting natin mga kamusang. Ito yung kawayan, sanga ng kawayan na walang butas. Bali, libon po siya. Ayan po, libon. At ang kakaiba po sa kanya, ito po mga kamusang, ito yung tinik niya. Ay magkasunod po yung tinik niya sa itaas. Dapat po yung tinik niya, ito. Normal lang po talaga na may tinik dito. Pero yung tinik na ito sa pangalawa ng buko, minsan ito, wala talaga dito yung tinik. Yung next na buko niya, ihalimbawa ko na lang, no, sana ba yun? Ganito po mga kamusang. Ayan po. Ito yung una. Minsan po, magkabilaan po yung tinik niya. Minsan yung mga tinik dito sa gilid, tatlo-tatlo, magkabilaan. Minsan apat-apat, minsan siyam nga. Ito yung kakaiba sa kanya dahil ito dito walang tinik. Pagdating dito, may tinik po dito. May tinik po dito. Pero dapat yung tinik minsan dito na sa ilalim. Pero ito po may magkasunod po sila. Ito yung ginagamit rin ng mga negosyante na ginagamit pampaswerte. Lalo na sa mga mangingisda, ito yung ginagamit nila na pampaswerte sa pangingisda po mga kamusang. Minsan po yung mga antingero natin na mga kaibigan, ang nakikita po nila yung magkabilaan. Magkabilaan na sanga, ganyan, parang ganyan. Tapos yung ibang mga antingero ay nakakita na rin ng magkasalubong na sanga, pa ganyan. Pero sa atin, tinik po. Pero ang pinaka most important po dito, eh, yung libon po siya kasi ito yung ginagamit ko na pagkasa sa mga bao o di kaya sa pag ano ng garapa o langisan sa paggawa. Ito yung proteksyon sa bala at patalim. Ang bertod niya po ay sa lihis, bala at kabal at kunat. Yan po yung bertod niya. Ayun. At ito mga kamusang, ito yung shell na nabalutan na ng tubig ng kuweba. Naging bato na yung sa paligid niya. Sa personal po kung makikita ninyo, ito po ay Kumikinang-kinang. Ito, pag sa personal nyo po makita, aktual, kumikinang po siya, parang may ano, may mga crystals. Ito may protection po ito. May bisa rin po ito mga kamusang sa kabal at kunat. Ito yung shell na ito. Ito yung mga bato umo. Bato umong puti. Ang bato umong puti mga kamusang, ang hawak ko po ito ay malambot po ito. Madali po mababasag. Pero same lang po yung kakayahan niya sa bato umong napakatibay sa pagpukpok ng martilyo. Depende po kasi sa minerals na nahihigop ng bato umo mga kamusang, pero same lang po yung kakayahan niyan. Mayroon po sa akin nagsasabi, hindi basta-basta raw makakuha ng bato umo sa YouTube channel natin. <coughs> Sa totoo man bro, hindi talaga basta-basta dahil ihalimbawa po natin, kung tayo pupunta sa kuweba, limang kuweba, siswertehin ka. Sa limang kuweba, isang kuweba lang yan, makaswerte ka, ma-discover mo yung bahayan ng mga bato umo talaga. Pero kung mamalasin ka sa limang kuweba na papasukan mo, eh wala talagang bato umo niyan. Kaya nga paswerte. Ito mga kamusang, ang sinabi po sa atin, before po tayo makakakuha nito at maiuwi yung bato umo sa bahay, kailangan po natin harapin yung engkanto. Ewan ko lang sa kanya, baka mali yung ano niya, yung pagdinig niya sa mga ibang mga antingero o kulang lang yung explanation niya sa atin. Ganito po bro, para ma-explain ko po. Ang bato umo mga kamusang, before po kami manguha ng mga gamit ng mga mutya, nag-aalay po kami ng mga prutas o tinapay o coins. Yan yung inaalay namin sa tagapagbantay bilang pasalamat at pamalit sa mga gamit. Ito po, ako po ay nakaranas rin sa mga mutya ko na personal ko na gamit. Ito yung hinalimbawa ko sa iyo bro, hinalimbawa ko sa inyo mga kamusang. Ang tagapagbantay po ay pumapasok po sa atin, sa mga antingero man o manggagamot na nakakuha ng gamit. Pumapasok po yan sa panaginip. Doon po susubukan yung kakayahan ng isang tao na nakakuha ng gamit ng engkanto o ng mga mutya, kung anumang klaseng mutya. Susubukan yung kakayahan ninyo. Pag matalo nyo po sila, ang sample ko na lang sa bato umo. Ang bertud ng bato umo ay nasa sa iyo. Mapapagana mo at mapapaandar mo yung bato umo. Proteksyon sa bala at patalim. Depensa sa mga disgrasya at magbibigay ng kalakasan ng aura sa ating sarili. Pag matalo ka naman, kahit anong kadaming hawak mong bato umo, pag natalo ka sa Sa away ninyo sa panaginip mo, hindi mo yan mapapagana o mapapaandar yung batuo mo. Yan po ang katotohanan. Yan po yung mga nasagap ng iba na ganyan, tulad na rin sa kwento ng saging, mutya ng saging. Pag nalulok mo yung mutya, tapos may lilitaw na sigbin, maglalaban-laban po kayo. Hindi po yan totoo, kwentong-kwento lang yan. Pero yung katotohanan talaga ay pumapasok sa panaginip po natin. At tulad sa amin ng mga antingero at mga manggagamot, hindi po lahat yung mga orasyon ay nanggagaling po sa amin. Binibigay po sa amin sa panaginip. Pag sila po ay napaamo po natin at maganda yung pag-alaga po natin ng tagapagbantay sa mga mutya na tinatangan po natin. Ang mga gabay po ay nagbibigay ng mga orasyon para magamit ng nagtatangan sa kanila. Yun po ang katotohanan. Sa pelikula lang po na makikita na lilitaw yung mga elemento, mga engkanto o sigbin man. Sa pelikula lang po yan makikita, hindi yan totoo. Yun, sana maliwanagan ka bro, no? Sana po mapanood mo ito. Yun. Okay. Ito po mga kamusang, ito yung sinukuan na kahoy. Ayan, pa-cross. Yung iba, pilosopo. Pag nakita nila ay hindi yan cross, X yan. Yan yung mga philosophy ng mga tao. Pero hayaan na lang natin yan. Ito yung kahoy. Iba naman po yung baging. Yan yung cross. Iba naman po yung baging, iba naman yung kahoy. Marami pong mga sinukuan. Kung tayo lang po ay may alam sa lihim ng karunungan. Mayroon sinukuan na magkaharap yung puno. Yung isang puno ay dalawang sanga magkabilaan na parang cross. Tapos sa harap niya na puno ay yumuko. Yun po, tinatawag rin yan sinukuan. Yung yumuko na kahoy, yumuko sa harap ng cross. Yung cross na kahoy na yun. Yun po may bertud na yun. Pampalubag loob sa mga matitigas na damdamin. Yun po ang mga sinukuan. Hindi lang po sinukuan na puno na pag maano ka ng anino niya, mahagip ka ng anino niya, mamamatay ka. Kahit mga damo, mga ibon, mamamatay. Yan po ay hindi ko pa na-experience. Gusto ko yan papasukin, yung lugar na ganyan. Kaya nakapunta kami ng Negros pero hindi po pinakita sa amin yung daan. Mayroon yung puno na sa parte Negros na nangungurente. Marami ng mga sumubok, lalo na sa mga haring bakal. Shoutout na lang sa mga kaibigan ko na iba na mga haring bakal. Yan po ay totoo na yung isang puno ay nangungurente.
Yun po ang ano, mga kamusang, marami pong mga sinukuan na mga hindi lang po baging, hindi lang po kahoy na may cross. Meron rin po sinukuan na yumuko yung magkaharap yung puno, na pa-cross rin yung puno na isa, tapos yung harap niya na yumuko, yun po yung sinukuan rin. Meron ako niyan ginagamit ko personal. Yun, hindi ko lang sasabihin kung anong pangalan yun. Yun lang, mga kamusang, maraming maraming salamat. At sana po naliwanagan yung ano natin, yung viewers natin o followers natin sa YouTube, no. Sana po mapanood mo to, bro, no, para maliwanagan ka. Yan po ay mga kwento-kwento lang, dagdag-dagdag lang ng mga ano, for entertainment lang, kasi mayroon akong kaibigan na gumagawa ng vlog.